Good morning mga idol, no? So andito tayo ngayon sa uh, Barangay Bantigue kung saan masasaksihan natin ang uh, napakagandang pista, no? Ito yung uh, simbahan nila na napakaganda, kaya sisilipin natin mga mga idol, okay? Silipin natin. Right. So yung uh, ayan yung ano, ayan yung uh, simbahan nila, no? Dito sa Barangay Bantigue. Okay. So napakagandang simbahan, ano? Ah, uh, ma'am, dugay na po kamo din nagatinda sina. Pag pag Hi, ma'am. Ah, uh, bali, ikaw po ang tagya. Ayun, uh, mga idol, no? So pupuntahan natin ang uh, yung uh, pinakamatagal na raw nagtitinda rito ng uh, pangpaswerteng kandila, no? So pupuntahan natin si nanay, no? Hi, Nay, kamusta po?
Ah, okay lang. Happy Viva Santa Filomena.
Okay, andito po, ah, uh, okay. So andito po ang iyong lingkod, uh, Papa Juns T V, ayan, YouTube channel. So, uh, at ang biyaherong Masbateño, pero hindi babaero. So, uh, nandito po kami sa dito sa inyong barangay para masilip ang uh, napakagandang uh, piyesta, no? So, ma'am, kumusta naman yung bintahan nyo ngayon?
Ah, para sa akin po, natutuwa po ako dahil sa panalangin ko sa lahat na nanpu- nagpunta dito, pinagpray ko na i-blessingan ang lahat na maging successful ang pista ni Santa Filomena at marami pang bibili ng kandila ng shrine.
Mm-hmm. Ayun, okay.
Ito po ang kandila ng Santa Filomena Shrine para makabulig sa iya building.
Mm-hmm. Oh, wow. Okay, thank you. Mama, dugay na po kamo din nagatinda sina.
Ako po, since pa, san, dito pa sa baba, sa Old Chapel, din pakadi sa naging shrine na si Santa Filomena.
Mm-hmm.
Kung ano man po ang aking buhay ngayon, ako po ang matagal na nagserbisyo kay San Filomena. Usad po ako na prayer warrior.
Wow, okay yan si nanay. Nanay, ano pa pangalan niya tali?
Maria Jinky Rifamonti Pagod.
Wow, okay. Thank you po, Nay, ah.
Purok Tres, Bantigue, Masbate City.
Okay, shout out nga pala mga idol sa ano. Mga idol, ah, shout out nga pala sa dito sa Barangay Bantigue kay lalong lalo na sa Regalado family, no?
Rifamonti.
Ripamonte family and Pagod.
Pagod.
Okay. Thank you. Ah, ikutin ko muna mga kabiyahero, no? O mga idol, ikutin ko muna ang uh, paikot.
Salamat. Salamat.
Nay, maraming salamat. Naway uh, maubos lahat itong uh, paninda mo, no? At malay mo uh, sa susunod, Mayroon pa tayo dito matulungan na kano natin. Kasi pupuntahan ko muna yung mag-asawa, nakita ko kanina. So medyo hirap. Kaya bibigyan natin ng kunting ayuda, ano?
Kami po, nagtitinda kasi may mga estudyante kami.
Opo. Thank you po, Nay.
Opo, salamat.
Opo, opo.
Viva Santa Filomena.
Opo.
God bless aton tanan.
Okay, sa at-
Lalo na kan Papa Juns T V!
Okay, thank you, thank you, thank you po. Okay.